Itago niyo na lang ako sa pangalang John. Isa na akong college graduate na yon. Pero ang kwentong to ay nangyari noong ako'y grade 5 pa lang, October 2008. Isa to sa mga karanasang hindi ko malilimutan. At simula rito, nabuksan ang third eye ko. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng umaga. May lalaki sa amin, isang ama ng apat na anak, na natagpuang patay habang natutulog sa upuan sa tabi ng tindahan sa tapat ng bahay namin. Walang kakaibang nangyari sa gabi, pero nang umaga, hindi na siya nagising. Sabi ng mga tao, cardiac arrest daw. Tahimik lang ang lahat noon. Pero yun pala, pasimula na ng isang bagay na hindi ko kailanman maiintindihan. Linggo noon, huling linggo ng Oktubre. Nag-general cleaning kami sa bahay at sa bodega. Medyo malayo yon. May maliit na tulay ka pang tatawirin. Niyaya ako ng ate ko pumunta sa supermarket. Pero bago yon, dumaan muna kami sa bodega para humingi ng pera kina mama. Habang naglalakad kami, may nasalubong kaming isang special child sa lugar namin. May hawak siyang lumang laruan na nakuha sa mga tinapon sa bodega. Ang saya-saya niya. Tawa siya ng tawa. Masigla. Walang pakialam sa mundo. Hindi ko alam kung bakit, pero napatawa ako. Hindi ko siya tinukso, pero nagtawanan kami ng ate ko. At hindi ko inakalang may kapalit yon. Gabi na, nanonood ako ng Halloween special ng Mel and Joey habang kumakain at nakafocus sa TV. Bigla kong naramdaman na may kakaiba. Sa gilid ng paningin ko, may silhouette ng tao sa hagdan. Hindi ko siya makita ng diretso. Pero tuwing kumukurap ako, para siyang bumababa ng paisa-isa. Sa huling kurap ko, nasa tapat na siya ng banyo. Wala akong masabi, natulala. Kinabukasan, Lunes, regular school day. Nag-aaral ako sa JRU sa Mandaluyong. At dahil malapit lang ang bahay, 7:30 a.m. ako umaalis. Habang nasa jeep ako, may dumaan na itim na kotse. Tumama sa mata ko ang sikat na araw na tumalbog sa windshield nito. Ang sakit sa mata. Bigla akong nahilo. Pagdating sa school, nagsimula na akong makaramdam ng matinding hilo at pagsusuka. Kaya nagpunta ako sa clinic. Balik-balik ako sa banyo, suka ng suka, nanghihina na. Tinawagan ng nurse si Mama para sunduin ako. Saktong class picture pa naman namin noon. Hindi ako nakasama. Ni hindi ako nakapag-wacky shot. Pinictura na lang ako mag-isa, tapos inedit kasama ng section namin. Nakakainis at nakakalungkot. Plano sana, dalhin lang ako sa family doctor namin.
Pero bigla akong hindi makapagsalita. Nangingiwi na yung bibig ko. Tinatawag ko si Mama, pero ang tanging nasasabi ko lang ay "Mama, Mama," paulit-ulit. Hindi ako maintindihan. Dahil hindi ako makapagsalita, kinuha ko ang bond paper at nagsulat, "Okay lang ako, Ma." Pero pagkatapos nun, wala na akong masyadong maalala. Ang huling malinaw kong memorya ay may humahawak na sa akin, hiniheadlock ako ng isa naming kapitbahay. Ayon sa kanila, nagwawala na raw ako. Pero sa sarili kong alaala, kalmado lang ako. Hindi ko na alam kung totoo ba o hindi ang nararamdaman ko. Dinala nila ako sa ospital. Wala akong malay buong gabi habang nasa ospital ako. Nagkaroon ng padasal sa bahay namin. Ang ate ko naiwan. Sabi ng pinsan ko na pumunta para humiram ng flute para sa MAPEH class. Natakot siya dahil nakita niya ang ate ko. Tumataas daw ang buhok nito, lumalaki ang boses. Isa sa mga nagdarasal, sumigaw pa ng, "Labanan mo." Pagkatapos ng rosaryo, inikot nila ang buong bahay. Pagdating nila sa banyo, pagbukas pa lang nila ng pinto, biglang bumagsak ito. Oo, yung banyo na huling pinasukan ng silhouette. Pagdating ng ate ko sa ospital, nagdasal siya sa akin. Nararamdaman ko yung presensya niya kahit wala ako sa sarili. Nang magkamalay ako, umiiyak na si Mama at si Tita. Sabi nila, hindi ko raw sila makilala. Napatulala sila sa kinilos ko. Lalo na nung sinabi ng isang relative na posibleng sinapian ako. Hanggang sa maalala ng ate ko yung ginawa namin noong linggo. Yung pagtawa namin sa batang may Down syndrome. At kung sino ang tatay ng bata, yung lalaking namatay sa simula ng kwento. Lumipas ang isang araw sa ospital. Nag-undergo ako ng tests. Lahat normal. Walang makita. Wala silang maipaliwanag. Pag-uwi namin, tinanong ako ni Mama. Pinakita niya sa akin yung bond paper na sinulatan ko. Naalala ko ang sinulat ko, "Okay lang ako, Ma." Pero nang binaligtad nila yung papel, may isa pang mensahe, parang sinulat ng ibang kamay. "Kung kayo kaya may an." Pinagtagpi-tagpi namin ang ibig sabihin. "Kung kayo kaya may anak na ganyan?" Tanong ng isang ama. Tanong ng isang kaluluwang puno ng lungkot. Nagsorry sina Mama at Papa. Pumunta sila sa burol. Humingi sila ng tawad. At simula noon, nabuksan na ang third eye ko.
Comment below, mga kabitwin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat!